Hi guys, so for today's vlog po ay uh, ipagluluto ko po si Missus ng sinigang na hipon dahil uh, eh ano ah, sinisipag po siya maglaba ngayon kaya bilang sukli po ay akin pong ipagluluto ng hipon. Siyempre, ganoon po talaga pagka nagmamahal ng totoo. So kung may kung naglalaba siya, dapat bibigyan mo siya ng tamang nutrition. <laughs> Joke lang. Ah, uh, siyempre, ipagluluto ko si Missus ng hipon. So ito 'yon guys, pakita ko sa inyo. At ito nga po, ah, naghiwa na ako ng luya, tsaka ng kamatis. Mamaya po may ba, uh, sibuyas lang, saba, sibuyas dadagdag ko. May, meron na rin pong pichay na, ano, na hiniwa ko, pinutol. Tapos ito, hipon. Ito po yung hipon binili namin sa palengke. Ay sariwa po naman na to. Kitang-kita naman na sariwa. Kaya isisigang ko po. Ngayon, tatanggalan ko lang po siya ng sungot. At yun nga po pala, ayan, meron po akong sinigang. Tapos, mayroong sili. Ayan. Yun po yung aking iluluto para sa kay mahalan. At ito po, ah, pwede po si Missus Pakos-pakos ng paglalaba ngayon for today's video. Hi, Mami, hi ka. <laughs> Tumingin ka rito. Hiya ka, hi. Nag-haw-haw po at maglalaba po dito. Kami po ang aming team ay sobrang dami na. Kaya kailangan po namin maglaba. At wala nang susuotin. Okay, tara na po magluto. Tara na po mag hiwa ng mga, magtanggal ng sungot. Pag ako po nagsisigang ng ano, ng hipon, ay tinatanggalan ko po ng sungot. Ito po ah, para hindi nagbubuhol-buhol. Tanggalan po natin isa-isa. Ayan, tatanggalin lang po natin yung sungot. At ito po ay magbubuhol-buhol pagka luto na. <clears throat> Ito po naman hindi ganun kalakihan. Hindi na kailangan tanggalin yung dito sa balugbog. Kasi ito maliliit, hindi pa naman ganun kalakihan, kaya no need na tanggalin. Ang tinatanggal lang po sa balugbog nito yung malalaki. Kaya sungot na lang po yung tatanggalin natin. Ang ginagawa ko po dyan, ginugupit ko po yung isa-isa. Ayun. Kaya habang naglalaba po si Missus ay pahigupin ko po ng masarap na sabaw. Ayan. Akin lang po tatapusin ito at mamaya akin na po isasaklang ang ininit. Ininit, ah, tubig. Iinit na po, ilalagay na po natin dun sa, sa luya at saka kamatis. So, madali lang po naman to, parang medyo part lang nito, puputulin mo lang, damay na yung ano niya, sungot niya sa may bandang ulo.
Bihira po kami maghipon. At siyempre alam nyo na medyo mahal ang presyo. Kilo po nito three hundred fifty. Eh, bihira po makakita ng ganitong sariwa. Kaya naisipan ko pong bumili. At na-request na rin talaga ni Missus na magluto ng hipon. At talaga ito yung paborito niya. At by the po, tapos na ng tapos na tanggalin yung mga sungot, kaya hugasan na natin. Kailangan malinis ang pagkakahugas ng nalaglag. Hugasan natin. Ayan, okay na to. Ayan nga guys, at uh, nilagay ko na yung ano, yung kaldero, nilagay ko ng tubig. So lagyan lang natin ng konting asin. Ito sa ito yung paglulutuan natin ng sinigang. Ayan guys. Ayan, nilagay ko na. So asin na lang. Tansyahan lang po yung asin. Tapos, hindihan na natin. Buksan natin tangke. Ayan. Pakuluin po muna natin yan. Kailangan natin pakuluin. Takpan muna natin para kumulo. Nagsalang na rin po ako ng ano, ng sinaing para sabay sila maluto. Ito po yung naka-ready na yung ating hipon. Uh, pechay. Mamaya ko ilalagay yung ano, pag kumukulo na yung sili. Hintayin lang po natin kumulo. At ito po miss ko ay binupaspasan na paglalagay ng damit sa tagalaba naming washing. <laughs> Mami, okay ka lang? Ay, sobrang puno naman yata nung ano, tubig. Hindi makaikot masyado. Buti na lang po kami may washing. Dati po ay manual lang kami nag naglalaba. Ay kahit paano po yung nakakasadya. Maliit po lang naman yung washing. Yung pong isa ay dryer.
Yan, kami po ay ganito. May tulong kami sa gawaing bahay. Si Miss kasi ay yan, malinis sa bahay. At ako naman, uh, mahilig ako magluto, kaya yun, ako na rin yung nagluluto. Tapos yung si Macy, yung naglalaba, tinutulong ako paglalaba. Tapos siya naglilinis din ng bahay. So, magkaiba kami ng alam, kaya yun, tulungan na lang. So, ganun talaga yung uh, pag ano ng ano, pag ano ng pamilya, pag-handle. Ang hirap pagka yung isa lang yung napapagod. So, paras kami may trabaho. Ah, uh, so, darating kami dito sa bahay ay syempre, paras din kami pagod. So, ang ginagawa namin, tulong na lang kami sa mga gawaing bahay. Katulad ngayon, gabi, gabi na rin kami halos dumating. Ayan, tulong na rin kami. Tulong kayo habang siya naglalaba, nagluluto ako. So, mamaya, tutulong ko rin siya pagbabanglaw. So, yun. Walang ano, walang hinanakitan. So, ganun kami. At by di nga po, natupad na yung hula. Kumukulo na. Pwede na po nating isalang yung hipon. So, akin lang pong kakamayin. Pag nilagay ko po sa yung tubig nitong ano, pinggan ay mapapasama pa. So, isa-isahin na lang po natin isaklang. Sorry mga hipon. <laughs> Sorry. Saglit lang po itong maluluto. Kailangan lang po talaga kulong-kulo yung tubig para mabilis maluto yung hipon. Hindi pwedeng matagal maluto yung hipon kasi kuko yung fish yung balat. Liliit yung laman, parang ganun po. Ayan, nasalang ko na. Tapos, hmm, sarap tingnan. Anuhin lang natin ng konti. Pakuluin pa natin ng konti. Takpan ko. Habang pinapakulo po po natin yung ano, yung hipon, ito naman malapit na rin kumulo sinaing. Para saktong-sakto, para mamaya sabay kami kakain ni Missus Ayan guys, pagka ano, kumukulo ng ganyan, pwede mo na ilagay yung sili. Hindi ko sinasabay yung sili kasi ito, baka minsan may siling mapahang. So baka umanghang masyado yung sabaw. So mahirap higupin. So hindi naman kami kasi nung sanay sa pahang, kaya hinuhuli ko muna. Hindi siya kasi nung ano. Tapos pag ako nagluluto, <laughs> naging ano na itong ano ko. Ayan no, tinatanggal ko itong parang ano, hindi ko alam kung ano to. Parang bumubula. Tatanggal ko ito. Sabi dumi daw yan, pero hindi naman ako naniniwala. Ano yan ng ano, ng hipon. Tinatanggal ko talaga ito. So hindi mo siya masasaid. Basta ang importante, matanggal mo yung iba. Ayan, pwede na yan. Ha. So titikman ko muna. Mm. Seasoning. Panghuli po natin yung gulay kasi lagyan natin yung seasoning. Pahinaan muna natin yung apoy. Ayan, seasoning. Kalahati lang. Kalahati lang. Hindi, hindi pwedeng madami. Nga guys, at kulong-kulo na. Lagyan na natin yung pechay. Inuna ko itong mga hita ng pechay. At ito ay medyo matagal ma, ano, ma, tu, matunaw, malando, maluto. Tapos maya-maya ng konti ito. Konti lang naman. So, ano to? Luto na to guys. Bali, mm, tama lang yung asin. Okay lang to. Sarap. <clears throat> Tapos ito, kahit ito ipanghuli na to. Itong mga ano, kahit i-off ko na to. Off ko na yan. So, ready na yan. Tsaka mo pwedeng ilagay ito. Mabilis lang to, itong mga dahon. Tsaka takpan. Ayan guys, at mamaya ay kakain na po kami. So, samahan niyo kami.
Like I'm made of glass, like I'm made.
Hi guys, yun nga, at kakain na kami. Kain po. Mami, halika na, kain na tayo.
Hi guys, so sana po ay huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe po sa aming bagong YouTube channel. So sana po suportahan niyo po yung aming channel sa ano, uh, unti-unti po namin pinapalago. So sana po mag-work uh, itong aming ginagawa ito. Salamat po. Kain po. Harap.
Sarap.
Anong sabi mo mami doon sa ano?
Ha?
Sabihin ko, subscribe tayo.
Sabi mo yun,
Oh, sige, ano pa sabi mo?
ano?
Gutom na gutom na daw po si Mona, kaya gusto niya kumain. Kaya na pa nagugutom. Nagkain na nga ng chicheria.
Wala akong masabi.
Yan. Medyo nahiya lang po siya sa camera pa kasi bago pa lang po naman kasi yung nagbablog. Kaya unti-unti po na yung sasanayan. Kain po. Bihira po kayo mag uh, ulam ng hipon at alam nyo na, mahal ng hipon. <laughs> Yung po anak namin na nandun sa kabila ay maulan po kaya di pa namin sunduin. Mamaya lang po namin susunduin. Matataba yung hipon.
Mm.
Sigurado mapapalaki po ang kain namin. Kasi tingnan nyo ng kain namin. <laughs> Gutom na gutom kami. Kailangan yung gulay.
Mm.
Ba't binibigyan sa akin?
Yun lang.
Masarap tama yung sabaw.
Mm.
Tungkol sa akin.
Masarap po siya magluluto.
Sinabi. Tapos ano pa?
Wala.
Wala nga pipinto tungkol sa akin.
Tama na yung paano na yun.
Hmm. <laughs> Nahihiya. Kaya po sa camera. Mamsan po siya na yung magbablog pagka ano po. Medyo sanay na. So yun nga po guys, uh, maraming maraming salamat po sa panonood. So sana po ay uh, patuloy niyo pong suportahan yung aming bagong channel. Diba ni Mona Lisa. Mona. <laughs> Ayan. So maraming maraming salamat po. So pa-subscribe na lang po para lagi po kayo updated sa aming channel. Yun lang po. Bye-bye. Salamat po.